Alam mo ba ang tamang paraan ng paglilinis ng summer fruits? Isa, mansanas mukha mang malinis, may wax pa rin ang balat nito. Hindi sapat ang simpleng hugas sa tubig. Dahan-dahang kuskusin gamit ang asin, saka banlawan ng malinis na tubig para ligtas kainin. Dalawa, ubas hindi nalilinis ng tubig lang. Ang direktang pagkuha ng bunga ay maaaring makakontamina sa laman. Ang tamang paraan ay putulin ito kasama ang tangkay, pagkatapos ay ibabad sa tubig na may isang kutsarang harina sa loob ng 5 minuto. Makikita mo ang dumi na lumalabas. Banlawan ng maigi. Tatlo, bundok bayberries, ang hindi tamang paghuhugas nito ay parang pagkain ng itlog ng insekto. Huwag ilagay sa ref ng hindi nililinis. Maglagay ng 2 kutsara ng asin at isang kutsara ng gawgaw sa tubig, ibabad ang bayberries sa loob ng 10 minuto. Hintayin lumabas ang mga nakatagong dumi, pagkatapos ay banlawan ng dalawang beses gamit ang malinis na tubig. 4. Strawberry, huwag putulin agad ang tangkay. Maglagay ng isang kutsara ng baking soda sa tubig, haluin ng dahan-dahan, ibabad sa loob ng 3 minuto, saka banlawan sa umaagos na tubig hanggang malinis. 5. Paanong linisin ang peach fuzz? Magdagdag ng isang kutsara ng baking soda sa tubig at haluin. Ibabad ang peach sa loob ng 5 minuto upang matanggal ang balahibo nito, pagkatapos ay banlawan ng malinis na tubig. Pwede rin itong kuskusin gamit ang asin bago banlawan. 6. Blueberry, huwag basta banlawan sa tubig. Huwag alisin ang natural na bloom sa balat nito dahil may mataas itong nutritional value. Ilagay sa isang bowl, magdagdag ng asin at kaunting harina. Ang harina ang mag-a-absorb ng alikabok. Haluin ng paikot, pagkatapos ay banlawan ng ilang beses gamit ang malinis na tubig. Sundin ang mga tips na ito para sa mas ligtas at malinis na prutas.